Hello guys, welcome back to my channel. So ito, magre-reaction naman tayo guys sa isang ano uh, reporter na ano na nagkalat sa Netherlands. Actually guys, uh, mayroon kasing kumakalat na video guys na na-capture yung sinabi niya. Uh, although dinideny, dinideny nila na in-edit lang daw tapos pinakalat. So guys, panoorin natin yung video guys at saka kayo nang bahalang humusga guys kung talagang inedit ba. Pero sabi kasi sa, ng isang netizen, yung kababayan natin na D D S din, sabi niya, uh, kasi tinanong siya eh, tinanong siya kung kuya baka, baka kinakapture mo yung sinasabi namin ah. Sabi naman niya, uh, hindi po ate. Ay sorry ate, naka-live po ako. So nanghingi pa nga siya ng sorry kasi naka-live siya. So sa tingin nyo guys, kayo nang bahala humusga guys kung inedit ba or ano. So ayun na nga, before tayo magsimula, paki-like, comment, and share naman sa ating video guys. And sa mga hindi pa nakasubscribe, pa-subscribe po. So yun na nga, pa-support sa ating mga bagong content creator. So magsisimula na tayo guys. Start now!
Naka, naka, nakabukas yung mata niya kanina. Tapos biglang nakita niya ako, bigla niya pinikit.
Bilang, correct, correct. Nakita.
Kaya ayaw niya siguro makipag-usap.
Mm. Tsaka baka pagod ate. Kasi ano,
Kuya, baka kinakapture mo yung sinasabi namin. Tapos, ah, hindi.
Hindi. Ate, sorry, nakalive ako.
Ah.
Ako po ay pakarin yung mamaya lang dito. Hala? Tatay Diggs yata yun ba? Oo. Oo nga. Tatay Diggs nga, hindi si Robin. Hindi ka po-forward. Si Tatay Diggs yata yung sinakay doon. Ate! Sino yung Tatay Diggs?
Po?
Sino sa ambulance?
Parang si Thea po.
Si Tatay? Ah, si Miguel Daniel nasa ambulance. Hindi, hindi.
I think so.
Ha?
I think so. Parang siya nga.
Hindi mo na picturean? Tingin.
Na-videohan po.
Tingin ko.
Napagkamalan, napagkamalan pa nga niya guys na si Tatay Diggs
Ay, nasa stretcher?
Mm.
yung
Ay, oo.
Ay, wag, wag po.
sinasakay sa ambulance.
Sa, sa iba na lang po. Oo.
Hindi, hindi, hindi. Ano lang ako dito, residente ako ng ano.
Ay, oo.
Mang... Ah, na, ng Netherlands. Dito ako nakatira.
Yeah, I know, I know. But uh, not from my kuan po. <chuckles>
Hmm.
Oo.
Ah, yun.
Hmm.
Hindi mo pala si Tatay Diggs.
D D S ka po.
Uh, si Attorney Medialdea.
Yeah.
Same.
Buong puso.
Mga kababayan.
Same. Ang sakit ng parang ng ano.
Yes. Oo, ha? Dito ka nakatira sa Netherlands?
Oo, malapit lang din ako.
Ano pangalan mo?
<laughs> um, princess.
Huwag ka mahiya.
Princess.
Ipagmalaki mo, ipagmalaki mo yung Pilipino ka.
<unintelligible>
O kaya nga eh, lahat tayo nasasaktan. Yung kaya nakakuha siya ng video, nakita ko nga. Si ah uh, Salvador yung nasa ano, si Salvador yung nasa ambulance.
<laughs> Nahiya po yung kababayan natin.
Medialdea nasa ambulance sa loob. Ayun, nasa loob po ng ambulance si
Tinatanong niya yung ano, yung nagvi-video ng D D S.
Attorney Salvador Medialdea. Na-video natin, nakita ko nga, confirm, confirm. So ayan po ang update.
Kung mahiya, pag malaki ng Pilipino ko, hindi niya pakita sa kanila.
Oh. Nandiyan sa loob si Senator. Ayun, nandiyan, nandiyan, nandiyan siya. Sinusundan, susundan nila itong ambulansya. Oh, eh, mag po. Ayun oh. Oh.
Mga kapuso, um, nine fifty-six po ng umaga ngayon at uh,
Ayan, nandiyan si
si dating Executive Secretary Salvador Medialdea.
si Salvador Medialdea nandiyan sa loob.
Sakay siya sa stretcher at uh, isinakay po siya dito sa ambulansya nito. Wala pa ang malinaw na detalye kung uh,
Nandiyan dyan si Senator, si ano, si Attorney Medialdea nandiyan sa loob.
uh, at uh,
Nandiyan din si Senator Robin Padilla sa loob ng ambulance, nakita ko. Ayun. Nasa stretcher si ano,
na masusunod para
si Maris, oh, nag nagla-live na. Oh.
yan muna ang latest sitwasyon mula pa rin dito sa Scheveningen, uh, Quezon, uh, sa The Hague, the Netherlands, Mariz Umali.
Yun tayo. Wala akong pakialam dyan. Ginagawa ko ang sarili kong gawa, kung anong nararapat. Sariling, uh, pag may sumita sa akin dito, paglalaban ko, Pilipino ako. Wala akong pakialam sa inyo. Nandito ako dahil ako ay Pilipino. Huwag niyo akong sisitahin dito. Ako lang mag-isa dito.
Uh, yung ano, netizen guys na si Maris, si Maris.
Hindi ako natatakot. Nandito ako tumatayo bilang isang tunay na Pilipino.
Maris na
G M A, oh. G M A. Una sa balita. Morning, ma'am.
So,
Hmm. Ganda ni ma'am sa personal ba?
Tapang ni kabayan.
<laughs> Ang ganda sa personal ni ma'am, oh. O, kita niyo si ma'am. Hmm. <laughs>
Sinisipon.
Ganun talaga, ma'am. Mas malamig ngayon kaysa kahapon. Negative one tayo ngayon.
Ah,
Hmm.
Nakalive po, kuya.
negative one.
Yeah.
Ah, G M A.
Sa Facebook Live.
Ako po ay uh, pangkaraniwang mamamayan lang po dito na naninirahan sa The Hague.
G M A pala.
Yan na po ang bahay ko.
Malapit ka lang dito, kuya.
Yes, sir. twelve years na ako dito, O F W ng Netherlands.
Hindi kasi ako masyadong pamilyar sa mga reporter guys. Kaya ano yung pinangalan nila ito?
twelve years ka na sa Netherlands, kuya.
Yes, sir. twelve years. So, ayun, nasaksihan niyo po. Natsyempohan ko.
Dramatic naman eh.
Sakto-sakto yung dating ko kanina, no?
Tinuro pa niya na maganda si ma'am eh.
Oh. Ayun po. Lamig, putek. Pasensya na po, lamig. Whew. Ayun, mga polisi. Oh. May mga pulis po ng Netherlands, pero normal lang po yan. Kasi hindi lang po si Tatay Diggs ang nandiyan dyan sa loob.
Hmm.
Marami po.
Talagang natsimpuhan lang ito mag-isa.
Sir, sa G M A ka rin?
Yes po, yes po.
So, courtesy nga pala kay, ano, kay Sir Michael Matutino.
Ako hindi.
So, mega mega love shout out
Solo. Mamamayang Pilipino.
Maganda yan, maganda kuya.
sa sir.
Yeah.
Ate, gagawan ko ng G N O ng G M O sa uh, G N O summary yun, ah.
Meron din yung video niya. Reaction lang natin ito. Makakalat lang natin.
Lamig.
Guys, hindi tayo naninira dito guys. Eh.
Nagkape na kayo, sir.
Hindi pa nga, sir, eh.
Eh, sayang, hindi ko dala yung coffee machine ko.
Nagre-reaction lang tayo.
<laughs>
Dun sa
Hindi, meron ng coffee machine eh. Lagi nasa kotse yun eh. Sinasaksak ko lang.
Mm-hmm.
Oh. So, yan pong update, no? Wala pong tao dito. Ako lang po. Lamig.
Additional uh, voice, Maris, five, four, three, two, one.
Nagre-report si Ma'am Maris, magre-report. Ah, hindi pala. Magre-record. Oh, lamig, excuse me.
hmm.
Sir, galing ka bang Pinas yan?
Sandali na, sir. Sulat ako, sir.
Oo nga pala. Sorry. In-interview yung G M A, you know?
Sorry po, mabait kasi ko eh. Walang persona nandito. Kahit sino, pwede bigyan natin ng kape. Kahit sino. Yeah, nandito kanina si Senator Robin, yung naghahanap ako ng parking. Si Robin, nakita ko na. So, nagmamadali na ako maghanap ng parking. Pag-park ko, pagdating ko dito, pagbalik ko, nakita ko naman na may sinasakay sa, sa, nasa stretcher, sinasakay sa ambulansya si, si ano, si Medialdea. Sumakay dun si ano, Senator. Sumakay dun sa ambulance. Yun po nangyari. Lamig. <laughs> Di ba makingi? Hmm.
Ganyan pala yung dito.
Hmm. Ako ang media ng Pilipino.
Tignan mo. Naka, naka, nakabukas yung mata niya kanina. Tapos biglang nakita niya ako, bigla niya pinikit.
Yun ang correct, correct. Nakita.
Kaya ayaw niya siguro makipag-usap.
Mm-hmm. Tsaka pakapagod ate. Kasi ano,
Kuya, baka kinakapture mo yung sinasabi namin. Tapos, ah, hindi.
Hindi. Ate, sorry, nakalive ako.
Ay.
<laughs> Ako po ay pakarin yung umamay lang dito.
Hanggang doon lang guys, pero hindi tayo naninira ng tao at wala tayong inaapakan tao. Patas lang tayo guys. So God bless po sa ating lahat at Duterte pa rin. Bring home P P R D in Philippines. So yun na nga guys, sa mga hindi pa nakasubscribe, pasubscribe naman po sa ating ano, channel, My Simple Journey T V, at saka paki-like and comment, paki-share na rin po. Thank you so much. Good evening mga boss.